Yung, yung sa akin na dapat na hindi naman nila dapat ng tignan, partner. Halimbawa, halimbawa lang naman pa to, partner ha.
Mm.
Halimbawa lang, napatay. Pero tingin ko, partner, itong mga ganitong klaseng hearing at uh, uh, kaso, parang hindi na siya dapat idinggin pa sa Senado.
Mm.
Unang-una, partner, kapag nandyan, oh, sige, sino makukumbinahin mo? Siyempre, mga pulis na maaakusahan, di ba?
Oo.
Kung itong mga pulis na to ay meron ng kaso, pending case, na ang, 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 let's say, ang, ang kaso pa is murder, partner, di ba?
Mhm.
Murder. Yeah, i-expect nyo ba na mag-amin yan sa harapan nyo?
Okay. Ano po yung ginawa ninyo kung talagang ah, interested kayo na makatulong sa kaso na para hindi kayo mapagbintangan? Ano po yung mga ginawa niyo hakbang?
Wala naman po, Your Honor, kasi po wala naman kaming kinalalaman doon.
Hindi, ka- kasi nga, well, wala pa ako sinasabi na may kinalaman ka. Kasi nga itong si Darren Cruz Abordo, malaking kinalaman ito dahil sasakyan nga niya ang ginamit.
Maliwanag na sinabi ni Senator Raffy Tulfo na hindi pa naman siya pinagbibintangan. Kung hindi ka pinagbibintangan, ay bakit kailangan magbigay na siya ng ebidensya na wala siyang kasalanan? Hindi ba dapat ang complainant ang siya magbigay ng ebidensya laban sa kanya? Hindi ba ang isang tao ay presumed innocent until proven guilty?
Well, wala pa ako sinasabi na may kinalaman ka. Well, wala pa ako sinasabi na may kinalaman ka.
Bakit siya gagawa ng aksyon samantalang hindi pa naman siya pinagbibintangan? Di ba tanong, ikaw ba ang pumatay?
Mhm.
Hindi pa naman sila magtanong. Oh, sabi ni ano, ikaw daw pumatay, totoo ba yun? Partner, diretsuhan magtanong.
Mm.
Kahit nga sa court, hindi may papadiretso, ikaw ba pumatay? Di ba?
Mm.
Parang, siyempre, sabi nga natin, nasa proseso yan. Ikaw ba, i-expect mo yung mga tao na aaminin nila na sila yung pumatay without any reason? Di ba, partner, kasi sabi ko nga, kahit ikaw yung pumatay, kung meron kang dahilan, pwede mo siya magamit as evidence, as your defense.
Mhm. Mhm.
Di ba?
Okey.
So, eh ito, naakusahan na, sinabi na ng isang pulis na he, he is ano, he is invoking uh, his right against self-incrimination, partner.
Mm.
Saka ka nag... Nung nalaman mo na tumalon sa tubig si Jimboy, saka ka nagpaputok ng tubig.
Your Honor, permission to talk.
Yeah.
I invoke my rights to self-incrimination, Your Honor.
Ay, nako.
Ano sabi niyo?
Ano ka, idol mo si Mayo? Ha?
No, Your Honor.
Kaya, tinanong kita, sabi ng team leader mo, nagpaputok ka sa tubig.
Your Honor, nasa piskal na po yung kaso, Your Honor.
So what? So what? Ha? So what yung sa piskal ng kaso nyo? Gusto mo ihinto ang uh, investigasyon ng komite na ito? Dahil may, may kaso na kayo kinakaharap? Nobody can stop our investigation. Pero ng Supreme Court dyan. Hindi pwedeng uh, gawin nyo panangga yung uh, uh, kaso na nakapile sa B B C role na yan. Hindi pwedeng uh, makapigto sa committee hearing na ginagawa ng Senado.
Mhm.
Naakusahan na, sinabi na ng isang pulis na he, he is ano, he is invoking uh, his right against self-incrimination, partner.
Mm. Mhm.
Kasi may kaso na sa fiscal.
Okey.
Diba? So kung may kaso na sa fiscal, hindi lang siya person of interest, partner. Respondent na siya, tinuro na siya.
Mhm.
So, eh, kayo ba na senado? Senador? Papaaminin niyo ba yan?
Mhm.
Siyempre, ano, meron din tong karapatan ipagtanggol yung sarili niya. Kahit sabihin natin na siya nga yung pumatay at mali talaga sila, hindi yan aamin. Tapos pag hindi umamin, partner, ipapakontempt.
Mhm.
Tama ba yun?
Mhm.
Diba? Yung right against self-incrimination, binaviolate din ng mga senador.
Nawawala, oo.
Kasi may karapatan ang, ang witness na hindi sumagot sa mga tanong na sila yung maano, ma- madidiin.
Mm.
Kasi sila yung akusado eh.
Mm. Oo.
Katulad niyan, meron ka isang tanong sa isang pulis na suspect tungkol sa nagpaputok ba ng baril sa tubig. Of course, hindi niya yan aaminin agad-agad dahil mai-incriminate siya, madidiin siya kung aaminin niya agad yan. Don't expect them to answer these questions. At huwag mong pilitin na sagutin yan dahil meron naman silang privilege against self-incrimination. Kaya sana kapag in-invoke ang right against self-incrimination, isipin niyo muna na kung yung bang tanong ninyo ay incriminating questions. Bilang dating pulis, alam ninyo kung ano yung dapat na incriminating questions. Yung mga tanong na magdidiin sa isang suspect na without due process. Kasi na magtanong kayo sa isang suspect ng mga tanong na hindi magdidiin sa kanila, nang wala man lang tulong na abogado sa tabi nila, or hindi nyo man lang sinabi na meron silang karapatan tumahimik, eh that's a violation against their constitutional rights.
Kasi na nandiyan na yung kaso, nakasampa ya nakasampa na.
Nandiyan na yung kaso.
Oo.
Partner, sa akin nga kahit wala pang kaso, kung pinopoint ka as person of interest, hindi mo na siya dapat itanong kasi hindi na yan, una-una, hindi aamin yan dahil hindi, una-una, hindi kayo court.
Mm. Mm. Mm, mm.
Di ba? Tapos ano ba ang iniimbestigahan nyo dito? Yung, yung pagiging guilty ba nila? O yung gagawa kayo ng batas dahil sa may nangyaring ganitong sitwasyon?
Mm.
Ang nangyayari kasi sa hearing ngayon, partner, Ang, ang, ang gusto nilang tumbukin, siguro, grandstanding? I don't know.
Mm.
Para may ma, may, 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 may mapin down sila, may mapiga sila, na kapag ka napaamin nila yan sa pagpananakot nila through a contempt um, powers nila, news yun.
Oo. Mm. Mm.
News yun. Problem is, kung opo, ako po yung, um, ako po yung pumatay, pinatay ko po.
Oo, oo.
Pero sabi ko nga, di ba, pwedeng pumatay ka, pero may dahilan ka eh. Sa court kasi, partner, kahit sabihin mong inamin mong ikaw pumatay, kasi may mga ano yan, may exempting circumstance, may justifying, may, may ano, may uh, mitigating na pwede mag-lessen ng kasalanan mo.
Mm. Mm. Oo, oo.
Yung mga yon, partner, di naman tinatanong sa Senado eh. 'Di ba? So in other words, paano mo madidepensa yung, sar- yung sarili mo kung puro pananakot ang gagawin ng senador sa pagtatanong sa'yo?
Mm.
'Di ba? So, kumbaga, yung, yung, yung chance mo na makapag-depensa uh, pa kapag may court hearing, sisirain na ng senador.
Mhm.
Kasi pinapaamin ka doon at pag hindi ka umoo, di ba? Pag hindi ka sumagot, contempt ka rin, kulong ka din, di ka makakauwi.
Mm.
Yun pa naman, oh, anong gusto mo?
Mayor Alameda, kasama yan si Tumaru. Yun po yung narinig, sir. Tapos, ang ginawa po ng dalawang mag-asawa, sir, pumunta po sila sa bahay ni ex-mayor para humingi po ng tulong kasi natatakot daw po silang pumunta ng headquarters kasi hindi po nila sigurado kung sino po yung mga kasama ni Mayor at yung mga hindi po kasama sa headquarters. So, yun po. Pagdating ko po doon, nandun na po sila Major Zamba- ah, Zambale.
Okay, okay. Break ka muna. Uh, Dennis de Guzman, totoo ba yung sinasabi niya na may balak kayong patayin si Vice Mayor at saka si former Mayor?
Hindi po totoo yan, Your Honor.
Alam mo ha, kung totoo man yon at magiging totoo rin yung information na na-receive ko na ikaw nag-facilitate ng withdrawal ng mga gamit nila, mga armas nila, gamit ang ambulansya, ay talagang one year in the making yung ah, plano niyo na pagpatay kay kay ah, Vice Mayor. Ha? Ah, I am I am warning you, you are under oath. Pag nag sinungaling ka, pwede kita ipakulong dito sa baba. Ha? You- We can we can cite you in contempt at ikukulong ka namin. Hindi ka makauwi doon sa inyo.
Opo, Your Honor.
One year in the making yung plano pala pag ganun. Finally, napatay rin si Vice Mayor. Kung ganun ang yung plano noon pa. Mayor, Kung gano'n ang iyong plano noon pa.
Pakinggan niyo mabuti yung sinabi ni Senator Bato, kayo po ang maghusga kung ito ay Senate inquiry pa in aid of legislation. Sa aking palagay, ito ay pagdidiin na sa taong iniisip na lang gumawa talaga ng krimen.
May, may, may tanong dito, partner eh, yung kay Vice Mayor, ano eh, Alameda, may mga, oh, sabi sa source report, magsalita ka na ng totoo kasi kapag hindi ka nagsalita ng totoo, pakukontem kita, baba, ipapakulong ka sa baba, di ka makakauwi sa pamilya mo. Is that the right way to ask questions? Eh, resource persons mo yan, partner.
Mm.
And at the same time, you're just asking for some facts or data or info para makagawa ka ng batas.
Batas. Mm.
Bakit kailangan paaminin mo yung tao na siyempre takot naman umamin na kasalanan ko nga?
Mhm.
Yun lang yung point ko, partner. Tingin ko, alam mo, uh, maganda naman talaga na mabilis na nasosolve, partner. Pero siguro yung itong way nila na may pananakot, hindi ito yung proper way na mag-resolve ng isang kaso eh.
Mm.
Napipilitan yung to- tuloy yung mga taong umoo, torture yun, partner. Hindi mo lang napapansin na natotorture yung witness.
Mhm. Mm. Mm.
Makita pa lang kayo.
Emotionally.
Oo.
Oo.
Makita pa lang kayo, di ba? Manginginig na yan kasi alam niya ipapahiya niyo eh.
Mhm.
Di ba tatawagin kayo I N U T I L, B O B O kayo. Torture yun. Di ba? Ang torture partner, hindi lang, ngayon ko nakikita na ang torture partner, hindi lang sa jail.
Mm.
Sa Senado may torture na rin.
Oo.
Di ba? Mental torture yun eh.
'Di ba ano na 'yan, partner?
Mm.
Tinawag na yung uh, pansin ng ating mga mambabatas patungkol dyan, lalo tigit sa kung paano nila, partner, kinokro o kino-cross-exam o tinatanong yung kanilang mga resource person.
Hmm. I-treat ang mga press. Mm. Oo. Paano lang i-treat, partner?
Oo. Paano nila i-treat.
Mm.
Oo. Eh, bukang uh, parang nakakalimutan na ata din. Sig- oo.
Saka partner, yung ibang mga words na ginagamit nila doon, ah, uh, napaka-unparliamentary, partner.
Mm-mm. Mm-mm. Well, alam naman natin yung mga, yung iba dyan na kanilang iniimbitahan.
Yun.
Sila ang init, uh, itinuturing involved, di ba, sa ano to, sa isang krimen o insidente o asunto.
Oo. Mm.
Oo. Pero siyempre, eh kahit ganun pa man ang kanilang sitwasyon, may mga karapatan pa rin sila, partner.
Diba? Mm. Oo.
May mga karapatan pa rin sila para depensahan ang kanilang sarili.
Yes.
Oo. At
Hindi naman natin tolerate sila. Siyempre, pag may kasalanan, eh, eh talagang dapat ikulong.
oh, hindi. Oo. Oo. Oo.
Pero, uh, sabi mo nga partner, di ba, para bang may karapatan sila, pero pag tinorture sila by bombarding them with questions na, alam mo yun, um, questions na may panakot, di mo alam kung oo, oo ka ba o hindi ka eh.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Sasagot ka ba o hindi eh. Di ba?
Oo.
Correct.
Nawawala sila ng freedom to think.
Oo.
Actually, part, part, ikaw, pag yung teacher mo, ha, Rod, ano sagot dito?
Mm.
Ikaw talaga, napaka B O B O mo, hindi ka nagsasagot, hindi ka nag hindi ka nagpapaturo sa magulang mo, no?
Mm. Mm, mm.
Siguro hindi ka nag... Ikaw ba makakasagot ka pa <laughs> na maayos?
Oo. Kung pinapagalitan mo na.
Hindi na, partner.
Oo, correct.
Yung dibdib mo, bug, bug, bug.
Mm.
Kabog na lang yan.
Oo. Well, lahat naman eh naghahangad po ng hustisya.
Mm. Tama. Lahat naman tayo.
Lahat po, ah, kahit ah, sino pa ang involved dyan, sino pang naging biktima.
Mm.
Pero pag nakikita po natin, kapwa natin Pilipino, partner, hindi maganda ang kanilang nadanas, naranasan, nangyari sa kanilang buhay.
Mm. Mm.
Pati tayo nagtatanong paminsan, kine-question natin, asan ang hustisya?
Mm.
Bakit nangyayari yan?
Mm.
Lalo't higit, pag partner, yung involved ay law enforcer.
Mm. Mm.
Di ba? Sila ang nag-i-implement ng law.
Yes.
Pero bakit ang mga sibilyan ay nagiging biktima na inosente?
Oo.
So, uh, lahat ho tayo naghahangad ng hustisya. Gusto natin mal, uh, malinawagan, di ba?
Mm. Mm.
Ang mga ganitong klaseng mga nangyayaring insidente.
Mm.
Oo. Na, pero again, uh, sinasabi mo nga partner, may proseso, may batas.
Oo.
Okay?
Mm-mm.
May batas. Okay? At dapat sumunod tayo sa proseso sang-ayon sa batas natin.
Mm-mm.
Hanggang bukas, mga kasama.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At alas siyete trenta hanggang alas nuwebe po ng gabi. Samahan natin uli ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagbibigay ng serbisyong legal. Ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino, dito pa rin sa ating palatuntunan ang Usapang Batas.
Usapang Batas.